Upang masiguro ang kaligtasan ng ating mga kababayan tuwing may insidente ng sunog, isang fire drill ang isinagawa sa isang hospital sa lungsod ng Manila, kung saan kabilang sa mga nakilahok ang mga tauhan ng Manila Police District. Yan ang tinutukan ni Staff Sergeant Giovanni Carlo Reyes.
Nagsagawa ng Joint Fire Drill Activity ang Manila Medical Center, katuwang ang Bureau of Fire Protection, Paco Fire Substation, sa pangunguna ng kanilang Chief Fire Engine Company na si Senior Fire Officer four, Moises Roland D. Reyes. Katuwang ang mga kapulisan ng Ermita Police Station five na nakakasakop sa naturang lugar para mapanatili ang kapayapaan habang ito ay isinasagawa. Base sa Section one ng Ordinance Number seven seven five three at ng six zero four one of R A nine five one four o yung tinatawag nilang Fire Code of the Philippines, nakasaad dito ang may-ari, managers, operators o ng administrators ng lahat ng matataas na gusali, tatlong palapag o mas mataas pa, eskwelahan o ng hospital. Dito sa lugar ng Maynila ay mandato magkaroon at magsagawa ng fire and earthquake drills dalawang beses kada taon. Pakinggan naman natin ang mensahe ni Senior Fire Officer four, Moises Roland D. Reyes, hepe ng Paco Fire Substation.
Itong SIMEX na po na to ay simulation exercise po. Uh, ginagawa po natin to para makita po namin kung anong kahandaan nila sa ospital mismo. Kung sakali magkaroon po ng fire occurrence o earthquake o other, o other emergency, may alam na po nila kung anong gagawin nila. Uh, mula sa pagre-rescue, pag-evacuate, hanggang sa may team po sila na firefighting po. Kung maliit pa po at kaya nila, at the same time, habang tumatawag po sila sa amin, uh, inaapuladan po nila yung apoy. Kung sakali po, kung mapatayin man nila hindi, nandun na yung presence namin para makita po namin na ito yung, uh, itong building na to, itong hospital po na to, as safe po. Kami pa rin magde-declare na kung safe na po ba to o fire out na po.
Samantala, bilang parte ng isinagawang fire drill ay nagsagawa rin ng kawani ng Paco Fire Station ng isang demonstrasyon kung paano ang tamang paggamit ng fire extinguisher. Mula dito sa Manila Police District, ako si Police Staff Sergeant Giovanni Carlo Reyes, ang inyong P N N correspondent. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.